Muli akong nagbalik sa bahay ng matanda na si Lola Estela, ninety-one years old, upang kumustahin kung ano na ang kanyang kalagayan ngayon. Dahil matagal-tagal din akong hindi nakabalik simula nung una ko siyang napuntahan dito sa bahay niya. At hindi ko inaasahan na sa pagbalik ko dito kay Lola Estela ay makikilala ko ang kanyang anak na lalaki na wala ring anak, wala ring asawa, at mag-isa lang sa buhay, at silang dalawa lamang ang nakatira sa sira-sirang bahay.
Oo.
So, anak ka pala niya.
Oo, anak.
Hmm. Balik ka yung kasama niya dito sa bahay.
Oo. Kay ako lang ito nagsiserbaya.
O, ikaw.
Oo.
May anak ka, sir?
Oray.
Ah, wala kang anak. Wala ring asawa.
Oo.
Ilang taon ka na?
singkwenta y otso.
fifty-eight.
Oo.
Bali, dalawa lang kayo dito na nakatira.
Oo.
Mm. So, kumusta naman tong si Lola?
Ada kaya, ah, malagi ito siya kabutang.
Ah, ganyan talaga yung kalagayan niya.
Oo, ada na higdaan.
Oo, palagi lang nakahiga.
Salamat sa Diyos at mayroon pa palang kasama si Lola na nag-aalaga sa kanya. Ngunit ang problema nilang magnanay ay pinapaalis na sila ng may-ari ng lupa at pinapalipat sila ng bahay na pwede nilang matirahan. Ngunit ang problema nila ay wala silang sapat na pera para makagpagawa ng bahay na pwede nilang matirahan. Loobin po sana ng Diyos na mayroon tumulong sa